Fully furnished na service residence sa may Salcedo, Makati starts at 5,000 plus pesos a night lang. Let's go! Meron silang loaded na kitchen. Ang dami rin ng storage. May dining area. Environment friendly pa yung patubig. Ang ganda at very welcoming ng living room nila. Ang laki ng TV. Tapos, panalo yung view ng Makati skyline. Meron silang bidet, naglalakihang mga salamin, kumpleto yung amenities, tapos pwede pang mag-request. Ito yung kanilang shower. May rain shower, regular shower, shampoo, conditioner, at body wash. Ito na yung kanilang kwarto. Merong queen size bed na kasya naman kaming lima. O, di ba? Ang ganda. Meron sariling TV at work table kung kailangan nyong magtrabaho. May pool sila at the 9th floor. Meron pa pala silang jacuzzi dito. Pwede rin kayong mag-laundry dito, mga ka-eats, pero may ekstrang bayad na. Dito rin matatagpuan yung kanilang fitness center. Siyempre, kumpleto sa gamit. Ang panalo dito, napakaraming mapupuntahan at makakainan around the area. Tingnan nyo tong list na to. Kung gusto ninyong ma-experience mag-eat staycation dito sa service residence na to, hanapin lang ang Citadines Salcedo Makati sa Klook at gamitin niyo yung aming promo code na EATSKLOOK para maka-discount dito sa inyong staycation. Until next time, bye-bye!
Bye-bye!